Dami kong alaga ngayon mga idol. Ayan yung mga huling sisiw sa incubator, yan o. Ayan o. Tapos ito. Ayan. Dami nila. Tapos ito pa. Ayan, sunod yan sila. Tapos ito pa. Yan yung una. Sunod to. Yung third batch. Yun yung huli. Yung sunod. Meron pa doon sa loob. At saka may bagong pisa dito mga idol. Yung galing ko sa Negros na manok oh. Inahin. Ito yung kuya. Kuya niya yan. Unang pisa. May sisiw pa nga dito mga idol. Oh. Ayun oh. May puti idol dito, isang piraso. Puti. Ayun, ayun. Pisa na ba kayo? Ano? May balahibo sa paa. <laughs> Yung idol, oh, may balahibo sa paa, idol. Yaw, no. Tuhaw na siya, tuhaw. Sige, kana dyan sa nana mo.